So yo, what's up mga bagang? Tama kayo ng babasang title, no? Diyan, no? Tama yan, no? Pero ang tanong nga dito, isa ka rin ba sa katulad ko o isa rin kayo, no, sa milyong-milyong tao na nauto nung panahong eleksyon 2022? Yan, pag-uusapan natin yan, no? So alam naman natin guys, alam naman natin mga bagang na 6 years yung ilalaan ng isang pangulo. Okay, so hindi siya biro guys, no? So napakahaba nun, 6 na taon. Mabilis lang siya pero napakahaba nun kung hindi mo ramdam yung nakaupo. Yes, mga bagang, no? Isa ako, aaminin ko naman yon mga bagang. Isa ako sa nagkamali, isa ako sa nauto, isa ako sa talagang nangampanya nung panahong 2022. I mean, nangampanya in a way na parang binubus ko itong tambalang unity team, no? Marcos at Duterte. Pero mga bagang, no? Okay. Disclaimer lang. Okay. Kay Marcos lang yung tinutukoy kong nauto ako. Pero I'm a fan and a solid supporter pa rin ako ng Duterte. Okay. Kaya lang naman ako bumoto nung nakaraang eleksyon kay Marcos. Gawa nga ng, alam naman natin na si Marcos ay kalaban ni Leni nung panahon ng 2016 vice presidential election. So, since ako, no, maka Duterte ako, ayoko ng dilawan. So technically, si Leni Robredo is isa sa mga parang main person, okay? Or parang siya yung bearer, flag bearer ng dilawan. So technically, papanig ako dun sa kanyang kalaban. Okay? So, ayun na nga, dumating yung point na ito ang si Sara Duterte ay kumampi nga o nag-decide na tumakbo bilang Pangulo at kumampi dito sa administrasyong Marcos. Pero, ayun nga mga bagang, okay? Nung una maganda, kasi napaka, alam mo yun, sa mga politiko, di ba? Dumaan yung Duterte administration, nakita natin si Tatay Digong kung paano siya mamahala. Siya ang pinakabatas noon, okay? Walang nagagawa ang sino man, kahit ang Kongreso at kahit ang Senado, okay? Kumbaga, mararamdaman natin na yung Pangulo ang siyang nag-iisang batas or siya yung pinaka talagang nasusunod pagdating sa kalakaran ng bansa. Na malabo ngayon na nangyayari dahil bukod kay Marcos, maraming pangalan ang dumidikit o maraming pangalan na parang kumikredit, no, para maging pangulo. Katulad nga ng kanyang pinsan, si Romualdez. Pero bago yan natin pag-usapan mga bagang, no. So, ayun nga. Kaya nasabi akong nauto ako ngayon mga bagang. 3 years na na nakaupo pero wala akong maalala or maisip na parang Ramdam ko yung proyekto. Okay? Kasi nung panahon na kumakalas na si Sara Duterte kay Bongbong Marcos, is ito na rin yung parang napapaisip na ako na may parang may mali. Okay? Kasunod nga nito yung pagkalas nung abogado or yung parang legal advisor ni Bongbong Marcos. Okay? Yung campaign manager niya noong 2022 election, okay, na ngayon ay tumatakbo bilang senador ng PDP Laban, ay kumalas nga kay Marcos. At ito namang si Sara Duterte, okay, ay may mga binunyag patungkol nga dito sa Administrasyong Marcos. Which is nagdududa na ako in a way. Kasi kung maganda yung samahan nila, hindi naman sila, tawag dito, hindi naman sila maghihiwalay or alam mo yun, mabubuo pa rin ang unity team. Pero ayun, sa lahat ng nilabas ni Sara, sorry. Sa lahat ng nilabas ni Sara Duterte sa kanyang mga interviews, sa kanyang mga tawag dito, sa kanyang mga anong tawag dito? Sa kanyang mga pahayag or statement, okay, sa media, talagang lantaran niyang sinasabi na may korupsyong nangyayari. At ito ay dahil nga doon sa Kongreso. Which is, guys, okay, napatunayan natin ngayon. Okay? Bago nga pirmahan ng Pangulong Marcos itong tinatawag nating national budget for 2025, okay, nagkaroon nga ng, syempre, ng dialogo patungkol nga dito sa mga budget allocated na to. Especially doon sa talagang mga bilyong halaga. Okay, so dumaan nga siya ng BICAM, tas GAA, and then siya pipirmahan. Pero doon pa lang sa BICAM report, mga kabagang, doon na nakita lahat. Lahat ng mga lapses or yung mga blanks, docs, or mga blank spaces na kung saan hindi dapat siya nangyayari, or kung mangyayari naman siya dapat talagang tawag dito, hindi siya basta-basta ma-allocatean, dapat magmi-meeting uli. Kasi nga, hindi basta lang daw yun na parang pag may slot dyan na pwede mong sulatan, isusulatan mo ng halagang gusto mo. Hindi daw ganun ang paggawa ng isang BICAM <laughs> report. Kasi nga, bilyong halaga ang pinapakawalan mo or bilyong halaga ang siniset mo dyan bilang national budget yan ng buong bansa. So technically guys, ayun, okay. Sa dami, dami, daming nangyayari, okay, patungkol nga dito sa Administrasyong Marcos at dito nga rin sa pag-ugong ng confidential funds ng Sara Duterte, ng ating nag-iisang Vice President, is doon napaisip na ako na parang political shit na yun nangyayari. Okay.
Makikita nyo naman guys, makikita nyo naman, no, kung sino ang pinupuntirya dito. Yung magtatay. Mag-amang Duterte, wala naman nanding iba. Pagdating sa Quadcom Committee, pagdating sa mga financial, tag dito, mga financial defects ng mga kanya-kanyang departamento, tanging ang Office of the Vice President lang ang dinidikdik nila when it comes sa budget at when it comes dun sa mga allocation na hindi maipaliwanag. Pero, di ba, bakit hindi nila maimbestigahan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na kung saan ay nagkaroon nga rin ng confidential funds? At alam din natin at napalabas yan sa TV or nabalita nga na isa ang Office of the President sa pinakamalaking intelligence or confidential funds na ginastos. Okay, last year ata. Pero ba't hindi nila kinatok or di man lang nila tiningnan or inimbestigahan? Di naman natin sinasabing may corruption na nangyari. Pero dapat no, kung iniisa-isa mo, okay, ang kung talagang ang will mo is mapanagot yung mga nagkukurap, ba't hindi mo isa-isa lahat ng may confidential funds? Okay. At ito na nga guys, no, lumabas-labas na nga yung mga akap, kung ano-anong mga ayuda na yes, oh, makakatulong siya in a way, pero hindi makakatulong siya sa mga mahihirap. Yes, sige, sige. Wag nating ano yan, wag nating invalidate yung ganyang idea. Pero hanggang kailan lang? Okay? Isang linggo, dalawang linggo, oh, maximum na isang buwan. Pero paano yung susunod na mga buwan? Paano yung mga susunod na mga linggo, mga araw? Okay. Yung 5,000 ayuda or 3,000 ayuda na pinamimigay dun sa akap. So hanggang kailan tatagal yun? Buwan-buwan ba dapat meron yun? Or isang bigayan lang? So ganun KaBagang, ganun kalala ngayon yung nagiging sistema. Okay? Imbis na bigyan mo ng trabaho, yung mga mamamayan mong mahihirap, ang nangyayari guys, binibigyan mo na lang ng ayuda. Binibili mo na lang ang kanilang loyalty sa'yo. Which is ayun. Pero at the end of the day mga KaBagang, na-realize ko nga sa aking sarili, okay, na nauto talaga ako. Kaya ngayong darating na 2025 mid-year election sa atin, okay, isa pa rin ang aking talagang tinitingnan dito. Okay. Sana, okay, mapalitan yung mga tao sa Kongreso, sa Senado. Okay. Sana magkaroon ng totoong balanse pagdating sa kuro-kuro kasi nagiging one-sided na yung istorya. Okay. Sana bumalik yung dating gobyerno na kung saan Ramdam mo na sa bawat galaw may nangyayari. Katulad nung panahon ni Duterte, guys, yung Tokhang, okay? I agree medyo naging magulo siya in some point. Gawa nga na marami rin kasi nagrereklamo, okay? Especially yung human rights. Pero alam na alam natin na sobrang laking effect nun when it comes sa society, sa community. Especially sa mga taong nakatira sa mga squatters area, sa mga eskinita, katulad ko. Okay, malaki yung epekto niya. Why? Naging safe talaga as in. Hindi ito maapektuhan yung taong mga nakatira sa subdivision, sa mga residential area na may gwardiya, or dun sa, alam mo yun, mga condominium. Hindi nila mararamdaman yun guys, yung tokhang. Pero sa mga maralitang katulad ko, ramdam na ramdam yun guys pag naglalakad ka sa eskinita, sa madidilim na lugar, walang kakanti sa'yo. Kasi natatakot lumabas yung mga kriminal. Okay? Kasi alam nila na super aktibo. Okay? At talagang kayang tumumba ng mga pulis, no? Out of nowhere. So, ayun. And next is yung mga sahod, no? Yung kapulisan natin, tinasagad yung sahod. Tapos yung mga build, build, build program. Tapos yung paglilinis ng mga ng Manila Bay, paglilinis ng mga daan, okay? Yung alam mo yun, yung mga bangketa guys, nilinis talaga, as in talagang binusisi talaga ng gobyerno yun. Talagang bawal ng magpa-parking-parking kung saan, okay? And also, di ba? Alam naman natin kung gaano murahin ng Pangulo yung mga tarantadong mga businessman kapag di sila nagbabayad. And also yung mga drug lords or whatsoever na mga kriminal. Alam natin, no, na talagang justice is prevail pagka si Duterte ang nagdikta. Kasi talagang yung will niya bilang leader guys is nandoon. Hindi katulad kasi ngayon guys, hindi ko alam kung maraming tenga lang talaga yung nakapalibot, ay maraming bibig lang yung nakapalibot sa Pangulo. Kaya medyo, 'di ba, imbis na si Marcos yung makita mo as a leader, may iba ka pang nakikita as a leader na hindi naman talaga dapat. Kasi nga binoto natin siya as president, so dapat gampanan niya as president. So yun lang naman guys. So ngayon, tatanungin kita uli, isa ka rin ba sa nauto? O isa rin ba kayo sa nauto? Comment daw below mga bagang. So yun lang mga kabagang, maraming salamat ulit sa inyong pagtutok. Balik ulit tayo, no? Sana, okay, panalangin natin sa taas, sa Diyos, sa Diyos Ama, na sana may pumalit uli na katulad ng isang Duterte guys, na talagang, alam mo yun, nandun yung pagiging leader, no? Hindi man Duterte, pero sana yung talagang mararamdaman natin na nagbago na nga ang Pilipinas. Good night mga kabagang.